Good morning guys, ito tayo. Tapos may toyo tsaka patis. Hindi po kasama yung suka. Toyo at tsaka patis. Tsaka may ano po yung aking exhaust fan malapit po dito sa aking kalan para lumalabas po yung amoy dito sa aming kusina. Gagamitin ko po yan pagluto ko ng chopsuey. Ayan po. Tapos ito po guys, siyempre ito medyo na ano na. Gagamitan ko po siya ng ano, ng atay ng manok. Yan po ang ingredient niya. Tapos medyo mamaya ibababad ko po muna yan ng saglit, mga ilang minuto bago po natin igisa. Atay po yan ng manok at saka yung kanyang heart ng puso. Masarap po yan. Tapos guys, nakita niyo po to, chicharon po yan. Nabili ko lang po yan sa ano, nakaripak na. Maliliit yan na. Masarap po, crispy siya eh. Pwede siyang ulamin. Pero pagtapos ng luto ko, pag naluto na yung chopsuey, tsaka ko po siya ihahalo. Para hindi po siya kumunat, crispy pa rin. Mamaya isasahog po natin yan. Kakaiba po itong chopsuey na gagawin ko. Wala po siyang baboy, itong chicharon na crispy ang ilalagay ko. Tapos siyempre meron po siyang sibuyas, bawang, igigisa natin. Tapos ito po yung kanyang bawang, ayan. Lalagay natin yan. Siyempre yan ang una natin igigisa. Siyempre lalagyan natin ng konting ito, sweet na asukal. Para medyo manamis-namis siya. Tapos ito po guys yung aking gagamitin na ano, seasoning Ajinomoto. Yan, para maiba naman po. Siyempre meron siyang paminta. Ano po ito guys? Oh, yan oh, nakita nyo yung tubig. Gagawa na po tayo ng sauce niya para mas madali. Saka hindi po ma-overcook yung ano, yung gulay. Mamaya papakita ko po sa inyo kung paano gagawin ko. Tapos guys, ito gagamit ako ng Oysterific. Pang marinate tsaka panghalo natin dun sa ano, sa gagawin kong chopsuey. Yan, bilang ano ng kanyang sauce, pampalasa. Yan po yung gulay na gagamitin ko. Yan, hiniwa-hiwa ko na guys. May bell pepper, may konti nga ito, yung celery, may carrots, ayan, may ano po siya, repolyo at saka yung cauliflower. Meron din po siyang ano, konting Baguio beans. Yan guys, tara, balikan natin. Mamaya, pakikita ko po sa inyo kung paano ko po siya gagawin at lulutuin.
Balik tayo guys dito sa aking niluluto nga chopsuey. Ito na po yung atay ng manok na ating imamarinate ko po muna siya for about 15 minutes. Yan, nakita niyo po yan guys, hindi po siya bagoong. Pritong bawang po yan, iaano ko po yan, ihahalo ko po para mas malasa. Kasi palagi po ako may nakahanda dito nga pritong bawang para pag nagluluto ako, ihahalo ko na lang po. Tapos lalagyan po na natin siya ng paminta. Yan. Tapos lalagyan natin na rin siya ng konting asukal. Tapos yan, konting asin lang kasi maalat na yung ano. Lalagyan pa natin siya ng konting toyo. Konti lang po guys, ayan. Tapos ito ilalagay ko na po yung oyster sauce. Ayan guys, oh. Lagyan natin ng konting oyster sauce. At saka po natin siya, ito pala nga vetsin, lagyan natin ng konti yan. Yan yung pinakaano niya, yung Ajinomoto. Tapos lalamas-lamasin lang po natin yan ganyan. Yan guys, oh. Tapos 15 minutes po, iaano natin yan. Ay, sorry oh, kasi hawak ko yung camera. Yan, 15 minutes, gaganyan natin. Tapos babalikan natin yan guys. Balik tayo guys, ito gagawin ko na po yung sauce. Una, naglagay po ako ng konting tubig. Mga kalahating cup lang po sa ano. Yan, lagyan natin ng konting toyo. Tapos, pasensya na po at hawak ko lang aking. Tapos, lalagyan ulit natin siya ng paminta. Yan. Tapos, lagyan natin ng seasoning. Ito guys. Seasoning, ito po. Oh. Ayan po siya guys, yan. Yan. Ito po yan. Lagyan natin konti. Tapos, siyempre, yung asukal, buhos na natin to. Yan po yung magiging ano, sauce niya na ano natin. Tapos, guys, ano, nagdurog na ako ng ano, nagdurog na po ako ng, ay teka, lagay po muna natin tong oyster sauce. Yan, lagay na natin yung oyster sauce niya. Oyster sauce po yan guys, ayan. Lagyan na natin. Tapos, ayan, nalagay na po natin yung mga ibang ingredient. Ilalagay ko na po itong cornstarch na ano, yan. Yan po yung magsisilbing ano niya, yung pampalapot niya. Yan po yan guys, yan. Mamaya, yan po yung ilalagay natin sauce niya. Tatansyahin lang po natin kung hindi naman po malagay lahat. Or konti-konti lang po, siyempre. Para hindi naman siya masyadong masabaw. Ayan po. Yan po yan guys, oh. Tara guys, babalikan natin yan. Mag-uumpisa na po tayo maggisa. Balik tayo guys, ito na. Yan, naglaga ako ng tubig. Yan, oh. Ang gagawin natin dyan, medyo i-aano po muna natin yung gulay. Lalagain natin para mas masarap. Hindi po siya ma-overcook. Ayan po yan guys, oh. Yung ating gulay. Yan. Lagayin po muna natin sandali. Nakatakpan po natin sandali para medyo kumulo. Ayan po yan.
Tara guys, silipin na natin yung gulay. Ayan po. Ayan na siya guys. Oh. Yan. Ayun, tatanggalin po natin yan. Kasi hinap ko muna yung gulay bago natin igisa. Para hindi po siya ma-overcook. Kailangan half cook ang gulay. Ayan po yan. Para sigurado na po talagang ano, hindi siya malulusaw pag naluto. Para medyo malutong-lutong pa rin yung gulay. Guys, tara, babalikan natin ulit yung ibang ating igigisa. Balik tayo guys, ito na. Ayan na po yung pangalawang gulay. Ito guys, so yung pangalawang gulay, ito na po yung pinakakabuuan ng gulay na aking ano. Isasalin po natin siya dito. Dyan. Isasalin na po natin dyan. Yan. Sama-sama na po sila dyan. Para ano, yung ginagawa ko po to guys kasi makikita naman po natin doon sa ibang nagluluto doon. Hinahap cook muna nila para pag ginisa nila hindi siya matunaw o ano. Kasi pag sariwa, ginisa dire-diretso, nadudurog na po yung ano, gulay. Yan, babalikan po natin yan mamaya. Yan, tara. Dito muna tayo sa ibang ingredient niya. Igigisa na natin. Balik tayo guys. Ito, unahin natin yung bawang. Yan. Unahin natin yung bawang. Tapos, susunod na po natin yung sibuyas. Yung chopsuey, hindi po pwedeng sunog yung kanyang mga ano. Yan. Tapos, sunod na po natin yung sibuyas. Yan po. Yung sibuyas. Guys, ilalagay ko na rin po yung kamatis. Guys, ito. Ihabol ko yung ano, konting butter. Nakalimutan kong ilagay kanina sa ano, mantika. Lagyan natin konti lang. Kasi parang gusto ko lang pong ano, titignan ko kung anong lasa ng may konting butter. Para pampasarap na rin po. Yan. Tapos guys, ilalagay ko na itong ano, atay niya. Atay na may puso. Yan. Ito, medyo patitiktikin natin ng konti ito. Siyempre, magsasabaw pa to guys. Saka natin ibubuhos yung kanyang sauce. Yan, minarinade ko na po yan.
Yan. Tatakpan ko muna siya guys. Guys, pasensya na po, meron po ako isang ingredient na hindi napakita. Kasi nakatabong po ito doon sa kaldero, nakatakip. Buti na lang po na ano po, na nakalkal o <laughs> natagpuan ko po. Yan o guys, so yung itlog ng pugo. Yan, maya-maya ko na po siya ilalagay kasi baka mahiwa-hiwa, madurog pag hinahalo. Maya-maya po, yan, habol, pahabol po ito. Tapos, yung nga, sabi ko kanina guys, ilalagay ko to. Pagka naluto na po yung chopsuey, tsaka ko lang po ilalagay itong sitcharon na crispy. Crispy sitcharon po ito, malutong. Mamaya pagkatapos po na, pag naluto na po siya, para crispy pa rin siya. Kasi wala po siyang baboy, kaya ito na lang po ang ilalagay ko. Yan. Guys, hindi na rin po ako naglagay ng ano, hindi na po ako nakapaglagay ng sesame oil kasi naubos na. Ilalagay ko na lang po mamaya-maya yung oysterific, yung ano po, yung oyster sauce na lang mamaya. Babalik po ulit tayo. Balik tayo guys, ito na po. Ano na natin. Yan oh. Tinakpan ko po muna sandali para medyo matiktik yung ano. Pero sa akin lang po, okay na po ito. Tapos ilalagay na po natin yung ano niya, ito, yung aking ano, yung ano, cornstarch na ating, yun ang pinaka-sauce niya mamaya. Yan, kalahati lang muna ilalagay ko dito guys. Yan, hinahalo-halo ko pa lang po muna. Tsaka natin siya ibubuhos dito. Yan. Yan po, yan. Kalahati lang muna. Kasi baka masyadong maano, masyado na malasa na yung atay eh. Yan guys, oh. Po, medyo tatakpan pa ulit natin siya para mag ano yung sauce niya. Balik tayo guys, ito na. Haluin natin. Siguro guys, gusto ko pang ilagay yung natirang sauce para mas ano. Kasi nandyan po lahat yung lasa niyan eh. Kunti lang naman po yung aking ginawa na yan. Yan guys. Oh. Tara guys, balik tayo. Tignan natin kung ano yung kuha niya. Yan po siya guys oh. Guys, parang gusto ko pang ilagay yung ano. Lalagay ko na po lahat yung oyster sauce. Kahit konti na lang po siguro para mas malasa. Yan oh, dagdagan natin ng oyster sauce. Kasi hindi ko na siya dadagdagan ng ano, ng asin o ano. Hindi ko na siya nalagyan ng patis guys eh. Pero titikman ko kung lalagyan ko pa ng patis. Yan po yan oh. Yan yung pinaka-sauce niya. Sarap po yan. Yan yung pinaka-sauce niya. Back to you guys, balik. Guys, kanina tinikman ko siya. Parang medyo hindi pa siya ganong anong yung alat niya. Dagdagan natin ng konting patis. Konti na lang yan. Ganyan, mga ganyan na lang po. Para mag-balance po yung kanyang ano. Ayan guys, na. Dagdagan ko pa ng konting paminta. Yan, konti na lang po.
Balik tayo guys, ito. Tara, tignan na natin ulit. Ano yung final niya? Maingay ano guys, ano? Kasi nagkakalampagan yung ating. Guys, ilalagay ko na yung ano niya, gulay. Yan. Para dire-diretso na siya maluto. Yan po, hinapok ko na yan. Kaya halu-haluin na lang po natin. Yan, hinapok ko na. Yan. Mamaya, ilalagay ko na itlog ng pugo. Pag medyo ano na, halu-haluin muna natin kasi baka madurog, sayang. Yan guys, oh. Tara, halu-haluin natin ng ganyan. Yan, parang gusto ko po siyang yan guys, halu-haluin po muna natin. Ayan. Yan po, magsasabaw pa po yan. Kasi kala nyo malapot siya, pero pag ano maya-maya magtutubig pa yan kasi may napakuluan yung ano, yung gulay niya. Kanina, na half cook. Yun na guys, buksan na po natin. Yan. Yung ating munting ano, luto na. Simpleng chopsuey lang po to. Yan oh. Luto na po yan. Yan guys, yan. Luto na po. Yan po siya. Luto na. Ito guys, lalagay na natin yung sitcharon. Yan oh. May sitcharon yan sa ibabaw. Yan. Lagyan natin. Para masarap. Haluan ko ng konting sitcharon. Yan po pinaka ano niya, pandagdag ng lasa. Tapos, ilalagay na po natin itong pugo. Yan guys. Oh. Yan yung pugo. Yan, lagay na natin. Yan po siya. Yan, luto na po yan guys. Yan, ganyan lang po siya. Sarap po niya, no? Yan, may atay. May atay ng ano. Yan, sarap po. Guys, ito na po yung ating niluto na ano, chopsuey. Simpleng chopsuey lang po to guys. Hindi ko na nga po nalagyan ng sesame oil kasi naubusan na po ako. Yan po. Nilagyan ko na lang po siya ng oyster sauce. Saka yung po mga ibang ingredient na napakita ko na po sa inyo sa unang ano pa lang po ng video. Napakasarap po niyan guys. Ayan, oh. Sarap. Medyo ano tayo na at ito po ating mumukbangin mamaya. Abangan po ninyo guys. Yan. Tara, kakain na po ako guys. Samahan niyo po ako. Guys, ito po yung aking munting gulay na naluto ngayon, chopsuey. Simpleng chopsuey lang po ito, simpleng luto. Pero sure po na napakasarap nito guys. Yan po yung aming uulamin ngayong umaga.
Maraming salamat po sa inyo, sa lahat po nanood. Just like, mag-like lang po at subscribe. Malaking bagay na po. Kung kukumpletuhin po, like, share, and subscribe na rin po sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa lahat ng mga nanood at manonood pa. Maraming salamat po. Bye-bye. I love you all. Ito guys, titikman natin yung ano, gulay na niluto ko. Ito guys, walang tinik. Walang tinik. Sarap. Bagong saing yung ano, kanin. Yan o, cauliflower. Sarap. Cauliflower. Ito may atay. Tikman natin yung atay. Sarap. Tikim lang yan guys. Ito yung repolyo. Ito, Baguio beans. Sarap. Natin yung itlog. Sarap. <laughs> Tara guys, tapos ng itlog, ito naman, yung sili, bell pepper. Sarap. Cauliflower. Sarap. Ito yung chicharon, tsaka yung ano, cauliflower. Sarap. Okay na guys, sarap. Nagugutom pa ako. Ubusin ko na guys. Kala ko tapos na. Sarap guys, yung cauliflower. Sarap. Bye-bye.